Ay, busulan.
Ah, boss, ganito ang paggamit ng safety ng isang baril. Pellet lang gagamitin mo, di ba?
Oo.
<clears throat> Hihilahin mo, right, tsaka mo ikakasa. Ngayon, pagbabaril ka lang, tsaka kakakasa. Ayun yung target. Kunyari, bibira ka ng daga.
Oo, doon ka sa.
Pamamaril daw ng daga. Oh. Kasa, isang kasa lang.
Oo. Ang daming daga.
Tapos hawak mo rito.
Sige,
Daming daga.
Ano ba yan?
sagutin mo.
O, iba pagbalik mo, bibirahin mo ngayon.
Hello?
Pag hindi mo nabaril, ibabalik mo, tanggalin mo yung kasa.
Oo.
Sandali lang kamo. Wait lang po.
Hihilahin mo rin, boss. Oh.
Oo.
Pagkahila, <clears throat> sabay kalabit.
Tanong mo kung ano-ano yan kamo.
Ah, mawawala siya.
Ayan, oh, wala na. Sige. So, ganito. Ikaw na mag-testing, boss. Hihilahin mo palabas.
Hila, gano'n.
Hihilahin palabas.
Ganon.
Yan, kontrolado. Balik mo lang.
Balik.
O, try. Babaril ka kunyari.
Oo.
Sili. O, hindi mo ngayon nabaril. O, tanggalin mo ngayon, boss, ang kasa.
Ah.
Hilahin mo ngayon.
Ganon ulit.
Ah, ganun proseso.
Ganon.
Tapos hawakan mo yung trigger na rin. Ah, umawa ka na ganyan eh.
Ito.
Delikado eh, nakakasa tayo.
Oo.
Masisira eh. Hilahin mo yan.
Pabalik.
Ah.
Sagad, sagad.
Eh, hawakan mo ganyan.
Oo.
Ganito ang pag-texting, oh. Pag hila mo ganyan, dapat nakaganyan ka, hawak mo rin din eh.
Ah, sabi, oo.
Hawak mo rin, sabay, okay.
Oo.
Okay, hilahin mo.
Ganyan, ganyan.
Ah, hawakan, hilahin mo muna rin.
Ito, ito, ito.
Saan ba ako pupwesto?
Hilahin mo.
Teka lang.
Oh, ito.
Pagkahila mo, tsaka mo kalabitin dahan-dahan.
Ito.
Ah.
Yung.
Wala na, kalabitin mo nga, dahan-dahan.
Wala na. Hindi mo nakakabit eh.
Ere.
Wala na.
Try mo ulit, try mo
Wala na.
Ayun.
ulit.
Oo.
Eh, patagal lang kasa.
Ila.
Kasa, balik.
Oo. Tapos balik.
Lagi mo ilalit.
Oo.
Boss, itong daliri na to, laging nasa labas.
<laughs> Pumutok. Tapos balik.
Nandito lagi daliri niya.
Ah.
Basta hahawakan mo baril, boss. Eto lagi nandito.
Ah.
Pag tatanggalin mo kasi nandyan pa rin yan. Pag hinila mo, tsaka mo pala ipapasok. Hilahin mo. Pasok mo ngayon, kalabitin mo.
Oo.
Ayan.
Yun.
Kahit kailan hahawakan mo baril, boss, laging nandyan ang hawak.
Dito lagi. Huwag papasok dito. No?
Tapos eto, lagi nakatiklop pre. Basta ganyan, no? Ganyan lang. Ayan. Gusto mo dito hawak.
Mm.
Pero pagka ako nakamaril, mas the best yun nandito.
Oo. Oo, wag sa loob, no?
Oo. Baka ganyan. Eh kanina, puro doon ang hawak mo sa loob ng trigger.
First time. Pampanga.
Wala ka na lang.
Alam baterya yata. Tingnan mo kung may baterya, lagyan natin. Kung wala, huwag na.
Kami ano pala yan?
Ito.
Eh, pag meron nga, pupunta, lagi naman dito ko, ano.
Yan yung battery.
<laughs> Malapit-lapit lang namin eh.
Oh, Eagle, oh. Eagle, baka naman.
Sponsor.
Sponsor tayo dyan. <laughs> Papakompetisyon ako. Padala mo ako mga 10 ganito. Papapremyo ko lang naman. Parapol. Tama, baka yan.
Ay, pati.
Uy, pangalawa, ano?
Pangalawa, ang tinatarget ko, yung
Oo, sige, sa ilalim siya.
hindi may target natin ngayon. Tumutay may tunog, ano?
Oo.
Ano, maganda.
Hindi umano ba?
Bubili ko ah.
Hindi, butas yan, bubutas yan.
350 pa siya na yung bakal na eh.
Yan. Ay, kaya doon tayo tamaan niya yung ano.
Ay, ganda tumama.
Ayun, pangalawa na.
Ang tanong, kaya-kaya nung bakal? Halika, tingnan natin. Baka nasisira yung bakal ah.
Kaya?
Ayun, busbok na yung marka.
Ayun.
Hindi, kasi ano eh.
Oo.
Solid eh. Eh, hindi naman siya nakadesign dito sa ganito eh. Yung bang nakadesign siya, boss, sa balanderahan ng balan nakaganyan. Pag tumama,
Oo. Dito lang sila.
yan. Hindi siya persado. Eh, pag tumamang ganon, gaganon.
Oo.
Try natin.
Pero maganda.
Kasi yan, solid, kumbaga. Kaya na prepare sa yung tama niya kasi, sige. Okay na boss yung bala, gusto niya rin.
Yan.
Astro.
Ah.
Boss, tago mo to.
Mm. Mm.
Yan, medyo hindi bubukol ang bala dyan. Kasi nakatigilid ng konti. Sapul na yata eh.
Mm. Isa.
Hindi mo, pansin mo, pag maganda baril, maganda scope, sandali lang.
Mm.
Ang mga alam ko yun eh, gagatak eh. Down.
Kabito ah.
Ayan mo, sa. Wala, halika.
Oh.
Salatin mo, are.
Oo.
Ere ba, salatin mo, are.
Oo nga.
Hindi, salatin mo.
Eh.
Ayan, walang lubog. Ayan, salatin mo. Nakalubog.
Oo.
Kasi persadi tama niya.
Pero,
Kailangan pala dito pag tinamaan gumagalaw.
Ay, ito yung bala.
Ayan na. Eh, lubog oh.
Oo, baon eh.
Dalawa. Pero hindi oh. Ayan.
Topless na yung isa.
Yan nakaganyan kasi dapat pala nakaganyan pa siya ng konti. Ibibira natin na pag ganun, boss. Ayan.
Yan.
Ay, wow.
Ayan, nakita mo.
Oo.
Ayan ang bibirahin, boss. Ito, tsaka ere.
Oo.
Sige. Parang bibirahin. Aka na siya. Yan. Astro. Tapos, ang diskarte, boss. Sige, kasama mo. Hindi, tanggalin mo muna, aray. Hilahin mo muna. Ayan. Hop. Ang gagawin mo dito, anong bala? Pag ang bala mo nahulog na sa lupa at madumi lupa, huwag mo na kunin. Ere, pag ganyan gagawin mo, patulak. Okay. Basta na pala pangalan mo muna.
Erwin.
Ere na na.
Kung mapaniki.
Ay, mapaniki.
Ano?
Ay, teka, teka, teka.
Maano ko?
Meron akong nakaready pera para sa iyo eh. Teka, teka, hawak mo rin.
What the gyat?
Binili akong gamit para sa malalaking tao eh.
Eh, ano pa?
Boss, tanggalin mo yung buhangin natin.
Kaya na. Ah, yun mo na.
Tanggalin mo buhangin.
Saan mo binili yan, de?
Sa online.
Kala ko siya.
Online.
Siya
Ah, jacket.
Akin na yung buhangin na boss. Pakalagay mo sa buhangin.
Narinig niya sa online, bibili niya sa online.
Diyan. Yan. Patong mo yung baril, boss. Tapos sabihin mo kung okay na sa'yo height niya. O ito, kurang 2,000 rin.
Yan.
Ah, bibili niya ni Boss Erwin.
Sige, okay na.
Yan, boss.
Okay na yung level.
Okay na, boss.
Yeah.
Ah, wala.
Kahit maglulundag ka ngayon nga, ganda. Pang motor pala rin eh, pang big bike.
Ganda rin.
Dire mo maleta.
Maliit.
Kanan. Papadikit mo lang yung bala, okay na. <laughs> Aliya, tayo mo.
Ano.
Tayo mo na, bumalik tayo. Tuloy ang laban. Diba, hanggang nagtatagal nakikita natin yung kakulangan ng gamit eh. Tulak papunta sa pasanuso. Ayan. Nakakita tayo ng mga solusyon. Ayan. Pang malaking tao yan.
Ayun.
Eh, dati gamit ko, muga eh. Saan tumama, boss?
Ah, malaki, boss.
Ha?
Malaki.
Oh, bibirahin ko ngayon yung malaki. Tumatama ka sa malaki sa baba.
Ah.
Oh, ngayon, gawin mo, birahin mo pa uli yung malaki ng bagalan mo ang pagkalabit. Sige, boss.
Malaki, boss.
Sige, boss. Galingan mo. Patamaan mo, hindi pwede puro the place. Ah, doon pa rin ang tama mo. Doon pa rin eh. Ali ako babaril. Bibirahin ko yung malaki.
Mataas pa nga tama eh. Nakakailang putok na ba tayo?
10. Joke lang.
Dami na. May nanahangin. Yan ang senyalis niyan. Ganun lang, hindi karga.
Pusit na langaw.
Lamok yun.
Langaw.
Ay, langaw pa siya.
May ano siguro dyan, isda na ano.
Ba ako eh.
Bago, pisti ng isda. Patay na isda.
Kasi, kailangan kasi ang paghawak ng baril, kailangan komportable posisyon. Saan ito, mama?
Yun, sa taas. Banda ron, taas na.
Oh, binira ko yung itaas eh.
Dito yan.
Alam nga naman, na double ang tama niya. Oh, zero na nga, boss. Bira mo na. Naka-zero siya sa malakas na puto kanina. Nakakatatlo na tayo. Ano ba?
Oh, ubusin ko na yung tubig.
Maaring kaya hindi ka na tumama ng dahil mahina na.
Ano pala ba? Ayun, boss, yun, no?
Pinakamalaki, boss.
Ang malaki.
Item na... Eh. Item sa kaliwa.
Yung sa'yo?
Yung tuldok na item. Yung pintura na item. Ay, tinamaan mo na yung maliit eh. Kanan eh.
Ay, <laughs> akala ko malaki yun.
Malit yan. Okay na. Natang silhouette na, boss.
Ang ganda na. Pag may scope talaga.
Kunin mo yung spray paint doon.
Pag may scope talaga, maganda, no?
Ano, boss? Tara, boss.
Hindi, kulay pink.
Sumama ka. Para masama ka dito. Ano?
Tara, halika na.
Ay!
<laughs> Dito!
Ay.
Dito sila. Yan na mo.
Kainaman po. Boss, pipinturahan natin yan. Ang bibiray mo dyan, ulo. Hindi yung katawan. <laughs> Akala mo yung katawan. Ano pa ang kargada? Ayan.
Pinturahan mo na kasi lahat, de.
Ito lang, ano, kaya pininturahan na ng una. Kasi nga, baka hindi kapos-kapusin yung pintura.
Ah.
Wala na naman eh. Kaya kami nagtatagal ng pagsisiro dahil lang dito.
Ah.
Para masusubukan mo rin.
De, meron pa yun, oh.
Oo, sabi ko, parang kahit alam na ako nanonood ng YouTube mo eh. Na video mo, ngayon pala, nandito na ako.
Ayun.
Saan?
Ayun, yung pang gitna.
Okay! Boss, ulo bibirahin mo!
Ah.
Hindi katawan. Tayo muna natin. Karga mo na hangin. Para ikaw muna hangin. Oh.
De, tira mo ako ng tubig. Ikaw nang uubos ng tubig eh.
Ito boss.
Sige.
Iyan ko muna, pasok.
Maluwag lang pagpasok niyan. Maluwag lang din ang pagsara.
Ayun.
Nakahinto na. O, ere, pihit mo ngayon.
Oo.
Ito, ito, ito.
Punta.
Hawakan mo rin. Kanan ka ba kaliwete?
Kanan.
O, hawakan mo pa rin. Ito, papihit mo.
Ah, di siya mababali.
Ito, ito, papipihit mo pa nga ito.
Ito. Hindi, ayaw.
Sige.
Hindi, ayaw.
Umigpit na.
Oo.
O, tama na. Hawakan mo ngayon to. Pigilin mo ngayon to. Ayan.
Ah, luluwagin to.
Saka mo luluwagan.
Hmm.
Hop. Okay na.
Ayan.
Maramdaman niya, lalamig o iinit. O, sara mo.
Ay, walang pipihit ka.
Pag hinto niya ng maano lang, mabagal ang pagpihit, boss. Pagka naramdaman mo huminto. Di ba, galing din eh.
Oo.
Hawakan mo rin. Yan, yung leg na yan.
Ito, ito.
Hindi, ere, ere, ere. Ito, boss, ito.
Ito, ito, ito.
Ayan. Di ba, pag sara mo ganyan.
Oo.
Biglang huminto. O, pipigay mo lang ng konti pag ganun. Okay na yun. Tapos pihitin mo ito.
Pabalik, ito, ito.
Ah, pabalik. Meron ka na pang kamay.
<laughs>
Ito pang hawak sa baril eh. Ayan.
Ayun. Ikot niya.
Tapos, pag itatambay mo ito, lalagyan mo ito ng laway.
Ew.
Para makita mo kung bubula o hindi.
<laughs> Ito.
Sige, pero boss. May request pa ah. Tama.
<laughs>
May request pa po yung babaril. Ganda ng patungan namin.
Bago na ako nakabasa nito.
Sinadya ko yan para sa mga babaril. Malalaking tao. First time ko lang labas yan.
Mm.
Walang ba nakaba.
Pagka kasi malaking tao, nakaganon eh.
Oo.
Tapos ipit na ipitante yan, hindi makahinga.
Oo.
Ano boss, position ka na, okay na.
Okay na, okay na.
Yung level yan, okay na, komportable.
Ah, okay na, okay na. Hmm. Ay, boss, yung maliit muna. Ulo.
Ulo boss ng malaking, mga malalaki sa kaliwa.
Oh, dito.
Ulo, bibirahin mo dyan boss, sige.
Wala ko malalaki.
Ah, yung malalaki, ulo titirahin mo ha.
Oo, oh, sige.
Sentro ng ulo.
Uy, dali.
Boss, ulo yung nadali mo na. Hindi, karga, bira, bira. Huwag mong pagtatagalin ng kalabat, matutuwa eh. Alisin mo yung buhangin sa pale, Alia.
Ha?
Okay, bira, boss. Ulo.
Uy, galing.
Okay, bira.
Yun na.
Ah, pengi ka pambilin dalawang bala, dalawang bala. Pabarilin mo siya para pares kayo ano, magandang libangan yan eh. Masaya.
Oo.
Kasi boss, pagulong.
Ano?
Ganito, pag hawak mo ganyan ang bala, hawak mo ganyan.
Ah, ayun. Ayun.
Ulo, boss ah.
Ah, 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 ah.
Okay, yung tatlo, katawan, sentro.
Oo.
Na. Impossible.
Ang target na boss ngayon ay yung maliliit. Bira.
Katawan.
Sentro mo sa katawan ah. Oh, gumagalaw si boss eh.
Yun.
Yung hawak kaya pagkabaguhan sa baril, ang hawak ay din. Ang hawak ay standing position yung hawak na yan eh.
Diba?
Ang sniping position.
Sa paglagay nga lang kami, hindi ko masyado.
Hindi patulak. Yan.
Ayan.
Ang sniper position, boss, here gamit. Yan, hawakan mo yung baril, ipatong mo rin. Ayan.
Ah. Ha!
Kukontrolin mo yung hawak. Yung hawak mo kanina, standing position yun. Naku po, pagkarga lang ng bala, mga kaibigan.
First time.
First time at the bird.
Pagkarga ng bala, kakalaglag.
Ala, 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 ala.
<laughs>
Kinakabahan, sir.
Paano? Yan, pag ganyan, pagulong lang. Pag pa.
Ninervous tuloy sir eh.
Dalawang daliri lang kasi hawak, boss. Yan.
Ayan.
Hindi, ere. Ganito pag hawak, boss. Ganito.
Ninervous.
Hawakan mo lang na ganyan, oh.
Oh.
Tapos ganun mo.
Yan.
Hindi, here nga, pag ganun, no.
<laughs> Ayan.
Malit pa, mali pa.
Tinatawanan ka ni ano.
Yan.
Yan, oh, yan, nadali na.
Oh.
Balik, hindi, pag ganito. Yan. Okay.
Yan.
Tama ganun. Tama tulak ng daliri mo.
Ayun.
Nadali na.
Dali na.
Oh, mali na na may hawak mo ng baril.
Ah, pani.
Yan.
Panis. Binidyo mo kasi eh, na kinabahan tuloy.
Ano ba yan? Puro mali-mali tayo eh.
Tumatalsik eh, ano.
Tumatalsik parang laway. Ay, joke lang.
Oh, balik, mali na na may hawak eh. Ang hawak eh, pali, una, yan, mali yan. Mali yan.
Ayan.
Mali yan.
Ano?
Mali. Nakatabi daliri mo na rin.
Oh.
Gitna mo sa daliri ng pagano.
Agit na rin.
Dito, oh. Here, nakita mo, ere. Yan, yan, nakadali sa wakas.
Ayan.
Tulak, eh.
Yun.
Oh my God. Si Laki ba? Oo nga, no. Si Laki lang.
Uy.
Nako po.
Topless.
Marami pang balang ubusin to. <laughs>
Saya ka naman.
Kaya putok.
Inhale, exhale.
Uy.
Ano ba nangyari na?
Pumalipit lang eh.
Wala
Hindi ka pa yata komportable sa upo mo eh.
Kaya okay na.
Komportable na.
Yung ano, yung ininga ba? Pag,
Oo, huwag kang hihinga na malakas. Konti lang.
Wala pagbabaho niya, may di ba ano. Aro. <laughs>
Nako po, pagkarga ng bala, hindi maayos. Boss, pagkuha ng bala, ganito oh. Pag nakita mo ganyan, ganyanin mo.
First time eh.
Ere, ganyan. Lagi ito, unahan. Ere, pag ganyan, pagkuha. Ere, oh. Tapos gaganon mo lang, gugulong.
First time makahawak ng baril.
First time.
Sa kompetisyon, yari na yung laban, hindi ka pa naglalagay ng bala. <laughs> Tapos, boss, pagbabaril ka, huwag kang tatawa.
Relax. Ayun! Ayun ako matatag.
Nadali din, din, oh.
Hindi ka huminga.
Yung ano.
Ah, tara, tingnan natin kung tinama mo sa ulo. Yung airgun, pag iniwan mo yung airgun, kung kaya mong italala ng ganyan.
Ah! Ay, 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 ay.
Ayan, hindi naman nalaglag yan. Tara.
Camera niya, alam mo na.
Tara, Alia.
<laughs> Kaya kaya ako medyo maganda.
Yung unang putok mo, boss, ulo. Ere. Oh, sentro.
Oo nga.
Oh. Uy, Alia! Alia! Oh, sentro. Oh.
Ilong.
Ere, pakiramdam ko, sentro din. Ay, nguso.
Ay, nguso.
Ere, ulo to. Nasa ano yan? Sa kalabi.
Mata. Mata.
Ayan, nguso. Ere, dalawa. Tatlo dapat tayo sentro rin. Asa pa isa? Nawala isa.
No.
Malayo, narating mo isa.
Dito ata. Yeah.
Lumipad. Ah, sa likod.
Oh, stop mo. Video mo rin yan. Video mo rin ng pag. Yan. Palinawin mo yung target. Palinawin mo yung image. Ulitin mo rin eh.
Pinaliwanag ko na nga.
Ito nag-edit mo, boss. Ako? Ikaw din? Yan tayo mo <laughs> pala.
Ako lang.
Oo. Sakto nga dito.
Ayos. Ayan po. May napangiti na naman tayong isang kaibigan. Iba talaga pag may scope.
<laughs> Nakangiti. Binidyo niya talaga, nakangiti.
Ang kailangan mo lang dito, boss, bag. Baka kasi para, eh, nakalimutan ko eh.
Gusto na natin kanina. Susunod na. Pag ano na.
Para ito, hindi idudumi, hindi alikabok.
Oo. Tama di-display.
Tapos hindi siya mapapasukan kasi, boss, ganito yan.
Kahit may nakalagay nito rito, nakatambay lang sa bahay mo. Di ba, yung salamin, pansinin mo na yung salamin.
Oo.
May alikabok, di ba? Pag eto nalagyan ng alikabok, yung dumi na yun, yung pag dumami, yung kakarga sa firing pin, yun ang bibigay.
Hmm.
Sira ang baril mo. Magugulat ka. Hindi mo ginagamit eh, sira. Paano eh, may alikabok, kinargahan mo ng tangke.
Oo.
Tapos ito dapat laging may takip, o kaya nakalagay din sa bag, o kaya nakalagay sa...
Oh, di ba meron na may lagayan niya.
Para hindi na mapapasok yung dumi rito. Nangyari dito eh sa akin eh. Nalaglag to. Nakalimutan ko. Hindi ko napansin. May lupa pala.
Ay, wala. Ah, pumasok.
Kinarga ko. Makita ko yung baril ko. Ba't ako sira? Nung makita ko, puro buhangin yung ano, firing pin.
Hindi.
Ah, boss, salamat. Ah, dyan na kayo dumiretso. Kami, uwi na kami. Kami na bahala rito.
Ah, po. Sige po.
Wala.
May lakad pa kami.
Kayo yung bahala. Ah, boss, kami na bahala dito.
De, picture!
Ha?
Pa-picture.
Ay,
Ay, picture mo kami.
Picture.
may bala natin. Ayun.
Sama.
Ano yun?